Sherry, bye-bye! We're going home.
See you guys later.
Yeah. Today po, it's malamig po sa amin ngayon. Sobrang lamig. Sabay kami ng asawa ko. Ayan ang asawa ko. Ayaw pakita sa camera. Ting, hawakan mo muna ito. Susot ko yung gloves ko. Ang isa. Hawakan mo lang. Sige na, susot ko yung gloves ko. Isa. Yan, ganyan lang. Yan, hawak-hawak niya ang aking <laughs> sobrang lamig po to. Taas mo yung belo ko. Yung belo ko. Bilis! Yung belo ko, dito. Hindi ko mataas. Yan. Yan. Sobrang lamig po sa amin ngayon. Feels like negative 51. Mga ganun po actually, kabayan. Tingnan niyo ang mga puno. Ang ganda ng puno. Di ba? Ang ganda ng puno. Naglalakad lang kami ngayon kasi wala kaming sasakyan. Nasira po ang aming sasakyan. Natuluyan na. Sana gumana pa. Ang hirap pa naman kung ikaw ay maliit lang ang kinikita mo. Tapos nasira pa sasakyan mo. Diba? Tingnan niyo ang aming kapaligiran, kabayan. Ang ganda, diba? Ang ganda doon. Ang ginaw, grabe. Oh my God, napakaginaw. Pag ganitong mga season, mga January, February, ito talaga yung kasagsagan ng winter sa Canada actually. Sabay kami maglakad ng asawa ko, ayun. Nauuna na siya. Ayaw niya magpapakita sa camera. <coughs> Ang ginaw-ginaw sobra. My God. Nakakamatay ang lamig. Nakakamatay ang lamig sa Canada. Kung ikaw first time mo sa Canada, my God. Hindi mo <laughs> kakayanin yung lamig. Nung first time ko dito, grabe, feeling ko mamatay ako sa lamig. Buti na lang na-adapt ko yung weather. Ay. Yan ang aming kapaligiran sa Canada. Kita niyo ba, kabayan? Yan. Ang kapaligiran sa Canada. Lahat nagyeyelo actually. Papakita ko sa inyo mga puno ah. Yun! Kita niyo ba yung mga punong yan? Grabe. Ang lamig. Shit. Fuck. Nakakamatay yung lamig. Buti na lang malapit lang yung trabaho namin sa bahay namin. Kundi nako, yari sa taxi. Papasok, papauwi, puro taxi. Kaya ito, buti na lang, praise the Lord. Malapit ang bahay namin.
Lamig talaga. Kamusta na po kayo, mga kabayan ko? Well, ang buhay sa Canada, hindi ganun kadali. Lalo na pag winter time. Tas papasok ka kasagsagan ng snow. Tas wala kang pantaxi. Maglalakad ka talaga. Naranasan ko yun actually. Napakahirap talaga. Buti na lang may nagmagandang loob sa akin na sinakay ako ng isang Canadian. Winter storm yun talaga. Sobrang lakas ng snow. Sobrang lamig. Buti na naawa sa akin yung Canadian. Ayun, sinakay niya ako. Grabe. Salamat sa Diyos. Natuto ko mag-drive dito sa Canada. Natuto ko lahat. Praise the Lord. Amen. Lamig-lamig talaga. Tingnan niyo, kabayan, kapaligiran namin. Yan. Ang kapaligiran namin. Yan. Shit, ang lamig. Grabe. Nakakamatay ang lamig. Ay, lamig-lamig sobra. Shit. Grabe, nakaka-frozen talaga. Ay, malapit na kami sa bahay namin, kabayan. Malapit na kami, ayan oh. Ay, yung malaking puno. Yung malaking puno, nasa pinakakanto kami eh. Pinakakanto. Tapat kami ng condominium. Shit. Buti na lang malapit ang bahay namin, kundi yari talaga. Yari sa taxi. Ganito ang buhay, hindi ganun kadali kumita ng pera sa Canada. Ang hirap kumita ng pera lalo na pag winter. My God, nakakamatay ang lamig. Tapos ang minsan ang duties mo pa, outside garbage. Yari ka kung sa Tim Hortons ka nagtatrabaho, outside garbage talaga. Lamig-lamig ano? Sobrang lamig talaga. Ay nako. My God. Pero salamat sa Panginoon, nakarating ako sa Canada. Yun yun. Ayun ang asawa ko. Ayun ang asawa ko. Ayun, oo. Ayan. Ayan. <coughs> Teng, saksak mo sasakyan! Sige, kabayan, papaalam na po ako. Ayun na kami sa bahay namin eh, oh. Yan na. Shit. Grabe. Ingat po kayo, kabayan, ha. Sa ganitong winter, stay warm po kayo. Bye-bye po.